Tapos na. Nalagyan na natin ng clip doon. Yan. Tsaka dito. Hmm. Ganun lang kadali, ano. Hindi na siya mababasa. Yan. Kasi nawawala yung grasa pag nababasa. So, pag kinakalawang yan, eh nasisira kagad. Yan. Good morning, good morning mga kabayan, ano. So, ngayong araw na to magpapalit tayo ng steering boots. So, napakadali lang, ano. Yan, wasak na. Hmm. Delikado na, nawawala na yung grasa, nawawala na yung kinakalawang na, laging nababasa ng tubig. So, napakadali ang palitan ito. Papakita ko sa inyo mga kabayan, mga ka-A D B. Ang isang steering boots, yung uh, replacement nito nasa mga two hundred fifty lang. Kasi wasak na yung kabilaan. Papalitan natin yan. Yan ang mga ka-A D B, ano. Una, tinanggal natin yung gulong para hindi tayo mahirapan. Tapos ganun pa rin support, may support siya. Tapos uh, dito, tanggalin natin yung pin. Yan. Oh. Tapos ito, tanggalin natin to. Lambot lang naman to. Ano nito? nineteen yung ano, nineteen yung uh, open range. Hmm. Ano lang. Lambot lang naman to. Yan. Hmm. Yan. Try nyo lang siya pukpukin, ano? Kasi ma matigas ito. Kumapit. Balik nyo lang yung nut. Balik nyo lang yung nut. Yan. Balik nyo lang. Yan. Yun. Yan, tanggal na. Mm. Kasi matigas yung kabayan. Kapit na kapit yan. Tanggal na. Tapos, lagyan nyo siya ng marker dito. Yan. Tapos, ito nakaharap. Mm. Mm. Yan, may marker na. Mm. Yan. one, two, three, four, five, six, seven. Diyan lang yan. seven. Mm. Yan. Yan na. Oh. Oh, yan. Tanggalin natin to. Yan. Ito. Yan, tie rod in. Tie rod in yata tawag ito eh. Yan. Yan. Okay, tanggal na.
Ah, tibay pa oh. Tigas pa. Original ito, no? Hindi ko pa pinalitan to. Tapos itong itong lock niya, tanggalin natin to. Hindi ba natin matanggal to? dose siguro to, dose. Yun, dose. Tapos ito, twenty-two. Ayun. Tanggalin natin to. Okay. Tanggalin natin to. <laughs> Kayang-kaya, no? Mm. Ayan. Ano natin to? Yun. Ano sinasabi ko? Yun. Oh. Ngayon, itong kabila. Dali natin. Yun. Yung mga kabayan, ano? Oh. Kasi yung steering boots. Yan. Bago natin, lagyan siguro natin ng grasa to. Oh. Pag ito nasira, nagkaliking-liking dyan, malaking trabaho, malaking uh, gastos. Yan. Hmm. Pag nag-leaking yan, nauubos yung steering oil. Pag naubos yun, sigurado may leaking dito. Yan. Malaking trabaho. Tapos, ito yung papalit natin, oh. Hmm. Ganyan natin. Ganyan natin yan. Yan. Pasok natin dito. Yan, sakto lang, oh. Natin grasa. Tapos, ito na. Ito na yung boots up. Yan. Okay. Dali mo yan. Uh, ito. Oh. Tapos, ang sabi niya, ano yan? Sprayhan na rin natin itong ano, yung uh, coupling maintenance. Hmm.
Yan. Yan na, no? Yung boots natin, napalitan na. Kalimutan natin yung back. Okay, natin. Yan ang mga kabayan, ano? So mga ka-adbi. So patapos na yung uh, D I Y natin na pagpalit ng bagong uh, steering boots. So sana may natutunan kayo mga kabayan sa usapang D I Y pangbahay lang, ano. So kung uh, nagustuhan nyo itong uh, video na to, ay pwede makahingi ng favor. Please like and share and don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga vlogs. Okay, tapos na. Yan, tapos na yung bushing, ay yung rubber boots sa steering. Dito, tapos na. Yan. Balik na natin. O, linis muna tayo saglit. Linis muna tayo saglit. Okay, sana may natutunan tayo, no? D I Y pangbahay lang to, no?